Yan, may mga sikreto nga pala si Barako two ngayon. Yan, doon sa mga lumalabas na Barako two twenty twenty-five model, yan, ganito kalimitan yung mga ginagawa ko mga boss para ang hard starting ay mawala mga boss. So kalimitan, camshaft yung binubuksan natin pagkatapos nating maayos yung camshaft mga boss. Kasi yan, medyo, medyo may pagkakaiba talaga siya kung ikumpara natin dun sa mga old model. Halimbawa, Barako two na pinakaunang labas, pagkumpara nyo Barako two na lang, huwag na yung Barako one kasi camshaft ng Barako one wala na lumalabas. Barako two mga boss ay yun, magkakaiba na. Kaya kung ikukumpara natin ay talagang makikita nyo naman yung pagkakaiba kung sakaling makapagbukas kayo ng camshaft ng Barako two twenty twenty-five model. Kasi yun, kapag ka hindi binago to mga boss, mapapaandar nyo naman. Kaya lang di hindi nyo mahahanap yung pinakamagandang performance na katulad ng mga Barako two ng mga unang labas. So kaya ang ginagawa natin dito, syempre bagong-bago, two hundred plus pa lang yung natatakbo mga boss. Pagkalabas pa lang sa kasa, from Lipa, Batangas to mga boss, ay dinala na sa atin. From Lipa, Batangas papunta rito sa Gumaca, Quezon mga boss. Syempre dumayo sina bossing, mapa-adjust lang yung kanilang Barako two kasi sobrang hirap daw talagang paandarin sa umaga. At syempre naandito na yung lahat ng gagawin dito mga boss. Adjust na natin karburador at itong spring ng compression release. So mga ina-adjust na natin to mga boss kasi pag hindi, uh, ganun yung mangyayari mga boss, mahirap paandarin. So, uh, medyo maingay mga boss, malagitik talaga. Kaya ang gagawin natin dito mga boss, yung mga dapat palitan, papalitan na natin kahit bagong-bago mga boss. Bagong-bago, pinalitan natin. Ang tanong, bakit? So may mga problema ditong nakikita tayo, may mga dapat ayusin. Kaya yun, nilagyan na natin ng solusyon kasi medyo malayo to sina boss. Nasa one hundred plus kilometer yata ang tinakbo nila papunta dito. So syempre, isang gawa na lang para sulit yung pagpunta dito mga bossing. And andito mga boss, tensioner, inayos din natin. Kasi pagka ganun yung mga problema niyan mga boss, maingay din yan mga boss. Uh, tensioner ng Barako two twenty twenty-five model, sobrang ingay ngayon. Di. Tapos nandun nga tayo sa spring ng compression release. Adjust natin yan. Sa pag-a-adjust mga boss, marami na rin akong nakita. Di, may mga na-adjust ako rito na in-adjust na rin. Kaya lang magkakaiba talaga tayo ng diskarte mga boss. At uh, makikita nyo naman yung mga Mga ginawa sa ngayon, talagang iba. So dito mga boss, naibalik na natin yung cam gear, yung compression release spring. Uh, siya talaga yung nabago sa ngayon kumpara natin doon sa mga nauna. Uh, ibang supplier na kasi mga boss, kaya kailangan natin mag-adjust. Sabi ko nga mga boss, kasi merong mga comment na ka, bakit daw yung kanila hindi ganyan, hindi mahirap ma-startin. Meron kasi mga cranking technique na ina-apply, magkakaiba ang mga owner or yung mga bumibili ng motor mga boss, yung mga gumagamit ng motor, magkakaiba ang mga cranking technique niyan. Merong nagchuchok muna bago magpaandar. So kapag ka chinok ninyo or ginamitan nyo ng, ng technique sa cold start, choke, sabay start, aandar yan mga boss kasi uh, dinagdagan nyo ng uh, gasolina. So kapag ka hindi nyo i-chinoke, talagang hard starting. So medyo sakal yung pagkaka-adjust talaga niyan. Kasi kapag kaya na inilarga, tapos tinesting yan sa emission, pag hindi yan sinakal, mataas ang carbon monoxide niyan mga boss. Kaya yan ay bago ilabas sa planta mga boss, i-adjust siya ng lean para maganda yung emission. Ngayon, paglabas dito sa atin, syempre babaguhin natin kasi hindi nga siya nakatuno na doon sa pang-optimal. Kaya ang ginagawa natin, adjust tayo ng air screw. Pagka-adjust ng air screw niya mga boss, magbabago na ang andar niyan. Tapos, ito, syempre, bagong-bago, bakit malaki yung clearance? Yan, medyo sa pag sa pag cold start mga boss, ano, magwa-warm up, syempre nag-choke, mataas ang minor. Mapipersa talaga yun kasi pag iniwan mo yan, almost mga half hour, uh, umaandar ng ganun, walang hangin, naka-standby. Ang mapipersa talaga niyan yung makina kasi sobrang init. Unlike doon sa mga tumatakbo na, pag start nyo, maganda yung andar, syempre itatakbo nyo na. Ngayon, kapag ka ini-start nyo yan ng hindi nakakondisyon or yung pagkakuha nyo sa kasa, uh, mahirap paandarin. Syempre, choke, nakababad sa choke. Uh, paandarin nyo ng hindi tumatakbo ay air-cooled ang design yan mga boss. Kaya yan ay unang-una na pag nagsobrang init ng makina ay lalaki talaga yung clearance ng barbula. Then, yan, one liter yung nakalagay na langis. Kaya marami marami yung mga ina-adjust natin dyan. Yun ay sa mga gusto lang magpa-adjust mga boss. Doon sa mga hindi naman yung kontento na doon sa nag-choke, pag choke mo mamamatay.
Ah, pagtanggal mo ng choke, mamamatay. Yung iba kontento na sa ganun, walang problema yan mga boss. Pero doon sa mga, sa mga ganito mga boss, syempre may mga owner na gusto talaga pagpindot nila ng electric start, andar agad kahit hindi naka-choke. So yun yung binabago natin. Kaya, kaya dito mga boss, uh, Barako two twenty twenty-five model, pag hindi mo na i-adjust na maayos yan, na hindi mo na itono, mahihirapan ka talaga mag-start sa umaga. So ang kwento ni Bossing dito, kahit naka-start na, iniwan mo mga ilang oras, yun, ganun ulit, hard starting ulit. Kaya syempre medyo malayo yung tinakbo, uh, one hundred plus kilometer dumayo sa atin. Kaya yun, kahit sabihin medyo malayo yung tinakbo mga boss, para masolusyonan lang yung uh, hard starting, pumunta sila dito sa atin mga boss. And yung carburetor, in-adjust na natin mga boss, yan. At pinapatakipan na natin yung uh, valve cover. Pinapakabit na natin ng maayos yung carburetor. Tapos pag andar nito mga boss, meron kasing, kaya hindi na rin tayo nagsasuggest na kung ilang complete turns mga boss, kasi hindi talaga pare-parehas na sa ngayon. Tapos magkakaiba pa ng ginagamit na gasolina, magkakaiba ng tono yon pagka ganon. Kaya dito pag in-adjust natin tapos pinaandar natin, medyo kulang pa, nag-a-adjust pa rin ako. Hindi yung halimbawa three point five, three point five na yon. Hindi katulad dyan nung mga nauna mga boss. May mga adjustment talaga tayong ginagawa na kung saan maganda yung andar, doon tayo mag-a-adjust. And kapag ka na-adjust naman natin to, so yun, magbabago na yan. Basta sa twenty twenty-five model mga boss, ang napansin ko talaga dyan, hindi siya katulad nung mga nauna. Pero ang batak niya mga boss, malakas. Ayan, kung mapapansin nyo dito mga boss, two hundred plus kilometer pa lang, oh, from Lipa, Batangas. Kaya dumami, uh, malayo yung tinakbo. So bagong-bago, sariwang-sariwa to mga boss. Ang gusto lang talaga ni Bossing ay mapaganda yung andar. Testing, testing.
Pala.
Ano? Basta kahit sa umaga po, ano, pindutin nyo na lang po. Ayan, yung pang isang ano ng ano. Sa una po, na ganun talaga.
Oo, okey.
Pero nawawala naman po yun sa pangalawa. Yan.
Salamat.
Sige po.